Ginigitgit at muntik ng sagasaan ng isang driver ang isang traffic enforcer ng Davao City Transport and Traffic Management Office matapos siyang sitahin dahil sa mga paglabag sa batas trapiko. Batay sa kuhang video, ginamit na ng enforcer na si Eddie Ducusin ang kanyang katawan para harangin ang sasakyan ng isang Romel Makilan, apatnapu't dalawang taong gulang at residente ng lungsod, na bibigyan sana ng citation ticket dahil sa mga paglabag. Imbes na sumunod, naging arogante pa ito at akmang sagasaan ng enforcer bago tuluyang tumakas. Matapos mag-viral ang insidente, sumuko ang driver kinabukasan at nagpakita sa tanggapan ni Police Colonel Hansel Marantan ng Davao City Police Office. Dinala siya sa tanggapan ng C T T M O para humarap sa enforcer kasama ang mga kinatawan mula sa Transportation Regulations Office ng Land Transportation Office eleven. Sa ginawang clarificatory meeting, paliwanag ng driver, nabigla siya sa insidente dahil sa kanyang hypertension kaya't nagdesisyon siyang umiwas. Gayunman, giit ng C T T M O na nakahanda na ang mga kasong isasampa laban sa kanya, kabilang ang reckless driving, resistance and disobedience to a person in authority, reckless imprudence resulting in damage to property and physical injury. Sa investigasyon, napag-alaman na sinubukan ng driver na umiwas dahil sa nagawang pag-U-turn, kaya't hinabol ito ng motorsiklo ng enforcer, ngunit sa ikalawang pagkakataon, muli siyang nagmatigas at muntik nang masagasaan si Ducusin. Posibleng ma-revoke ang lisensya ng driver, depende sa magiging resulta ng investigasyon. Kaya't pinaalalahanan naman ngayon ng C T T M O ang publiko na sumunod sa mga batas trapiko at respetuhin ang mga otoridad upang maiwasan ang ganitong mga insidente.